Gawa ng chicharon.
Kay bo tama. Masarap nga. Yan po, mukbang kami ng ano, skin.
Ah.
Skin chicken, chicken skin and wings. Ayan, mukbang mukbang. Sarap.
Parang yung nasa kanto lang tayo, tagay mo na.
Bismillah.
Wow, wow, wow.
Good taste, ha? Marunong siya mag, mag, ano, magluto, no? My friend, chick. Very good one, ah. This one chicken.
Ano? An ano yan si... Oh, wala na yung shells, ha? Ano?
Mmm, yummy.
So, sarap ilagay sa munggo.
Mm, ayun.
Kaso nga lang hindi na sa magano na.
Kasi bumabalik ko sa dati.
Ang sarap ng pagkakaluto, oh. Damo, dami, oh.
खाना खाओ।
Super sarap. Kaya lang hindi rin ma... My friend, come, come, come. Skin, chicken skin.
Ale!
Hindi kumakain ng mga yan ng ganyan. Ali! Ay nako. Bakit ay wait, wait? Pag tinawag ka,
Pasok.
dapat pumunta.
Suswen na
Pasok.
Pasok sa banga, no?
Hmm, pasok sa banga.
Nagtaka nga ako, ang, pagkaka, ang, ang ganda ng pagkaka, pagkakaluto ng ano, ng skin. Hoy, pero hindi maganda yan araw-araw.
Oo naman.
Ngayon lang man.
Kaya nga, ilang taon na akong di kumakain ng skin ng manok. Siguro may lang ano, five years. Kasi minsan nakakabili ako dyan eh, may naglalako.
Hmm.
Yung mga Pilipino.
Binibenta nila sampo tapos
Tama, ang konti-konti pa. Halika.
There is wings. Try, try.
Chicken skin, Ali.
No, I I need only shy.
Try the wings.
Have shy?
Soup. This one, Ale. Try the wings.
Oh, hindi na lang kinakain yun.
I only need uh, shy. Shy have shy? Shy nahi hai?
Pepsi.
Ah, Pepsi.
lang man.
Mag-steam bath ka bukas para ano ka.
Oo. Kung hindi na gano'n si kuya, nag-day off, wala tayong kinain ngayon.
Mm, for her. Pagka 12 kasi.
Wala nang oras ano, saka nang, nang
Hindi, magluluto na lang tayo ng ganito. Pa- Kada day off, hindi yung araw-araw.
hmm.
Sa next day off mo na naman. Next month? Next month?
Pagdating ni Jamal yata baka next, every week ng day off namin.
Ay, hindi ka na makakapag day off niya. Malapit na yung Eid. Malakas na niyan. Hindi ka na nila papag day off kasi ikaw lang Pilipino doon. Ang sarap. Pero nakarami na rin ako. Ay, tama na ako. Ayoko na. Padala mo na lang kay Tomboy. Natatakot din ako. Yung, yung, minsan yung katakawan, doon ka napapahamak.
Kaya nga uminom ako ng ano eh, ng tawag nito, Pepsi.
Bakit?
Ang bato na. Ang ano.
Ang sarap-sarap ang dami. Dalin mo na lang. Ako may hilo ako dito.
Bakit dalhin?
Dahil mo?
Siyempre, di naman maka... Da- Ikaw na...
Hindi mo ubusan?
Well, oh, nagtabi ka?
Sorry, मेहरबानी। अल्लाह पाक
Meron doon ng ano, yung pakpak.
Oo.
अजर दे।
Kinain na lang ko lang, oh.
Ha?
Sinaing na lang ko lang. Sinaing na ano.
Hindi na nga ako makakain to, busog na ako.
Dali mo na lang sa mga kaibigan mo.
नहीं नहीं बस thank you.
Ayoko na. Salamat po.